Uh, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay akinsi, akinsi ng Hulyo, July fifteen, two thousand twenty-four. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay six thirty-five ng umaga. six thirty-five ng umaga po. At medyo makulimlim uh, Monday. At ito nga, nais kong mag-vlog na naman patungkol dito sa uh, bakit ganyan o bakit naging ganyan si Harry Roque. Ayan po ang title ko ngayon. Parang continuation lang ito kahapon. Opo. Uh, ang main verse ko ay Evil Company Corrupts Good Habits. Ayan po ang main verse ko. Ang sasagutan po natin dito ay bakit naging ganyan si Harry Roque. Opo. Bakit naging from magaling na human rights lawyer, hindi ba? Ang pinaglalaban niya ay yung mga karapatan ng mga taong uh, walang laban o mahihina o inaargabyado ng society, hindi ba? Ay bakit ngayon ay naging kwan siya, naging pugo? Hindi ba pinagtatanggol na niya ang pugo? Hindi na yung hindi na yung mga mahihirap na tao o yung mga tawag diyan marginalized. Opo, yung uh, isinusuka ng ng society o parang walang mga kwentang tao. Yun ang nilalaban niya noon. Ay bakit ngayon ay naku po, hindi ba? O ay ang tinutulungan niya ay mga kwan, mga pugo. O, hindi ba? Ayan po ang tatalakayin natin. Pero bago po ang lahat ay nais ko muna na pasalamatan itong batch number one. Itong listahan po natin ay Uh, batch number one po ito. Si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibe ng Bahrain, Mil Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Elenita Scrapler ng Germany. Salamat po sa inyong lahat. Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, uh, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aborque, Pleasure Eduarte, Yasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Lowen Sigaco. Salamat po. Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, C G Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, uh, Do, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P O, Cyril Andres, Hermegenel Lugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Acebes, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vlogger na nirirekomenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin palagi. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C J Pischay, Kapihan ni Artat Ago, Demjus Journey, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro at saka si Ka Waldy Carbonell. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at suportahan po natin sila. Nakikita ko po na yung mga vlogs nila ay para po sa bayan. Opo. Uh, uh, huwag po tayo na uh, mag-alala na mag-share ng mga vlog nila dahil nga nasasaad po sa Biblia to fight corruption, ano, or to fight evil works is to expose them. Ayan po, natatakot po sila yan pag nai-expose sila yung mga gumagawa ng kasamaan. Hindi nga sila lumalabas sa liwanag yan po eh. Oo. Takot sila sa liwanag. Yan. Uh, the proper way to to fight corruption o yung mga evil works is to expose them. Ayan po, kung marami na yan na nag-i-expose, ay matataranta sila yan eh, o magdadalawang isip sila eh. Opo. At biblical po yan. Opo. Nabanggit ko na yan nung, nung isang araw. Nasa New Testament po yan. Uh, uh, expose them, but be careful or watch yourself kasi nga baka madala ka. Karamihan kasi na nag-i-expose ay later on sila ay nadadala. Ayan po ano. Uh, bukas nga pala ang tatalakayin ko ay yung, yung hatol kay France Castro at saka uh, Satur Ocampo na sila daw ay guilty ng kidnapping. Ay mali po yun. Opo. At ito nga, nakaprepara na <laughs> yung mga Bible verse ko eh. Kung bakit mali yan. Opo. Saan ba nanggaling ang kidnapping? Oh. Natris ko sa Biblia ay noon pa pala yan eh, yung ninanakaw yung mga tao. Oh, ninanakaw pala dahil ginagawang trabahador. Opo, o ibinibinta. Ngayon ay kung hindi naman nila bininta yung mga bata o hindi naman nila minaltrato o tinakot o ay bakit eh, o hindi nakinabang sila France Castro? Ilan ba yung sa sa ngayon kasi ang tawag dyan dun sa binibinta, yung binibinta yung mga, kasi ninanakaw po ang mga tao noon eh. Oh, pinagbibili. Ayan po. Ay, kanino ba nila pinagbili yung mga bata? O kaya, ano yung ransom na nakuha nila? Kaya mali yan po yung kidnapping na yan eh. Oh.
Mali po. <laughs> Ay, bukas tatalakayin ko po yan. Kasi nakaready na yung mga Bible verse ko po eh. Sa ngayon muna, ito muna kasi nga ay parang continuation nung kahapon. Opo, inabutan ako ng forty, forty-three minutes pala doon kahapon eh. Pero ito ang, ang final na. Yung dito na ako mag-closing remarks. Uh, bakit naging ganyan si Harry Roque? At hindi lang siya. Hindi lang siya. Halos lahat po yan. Si Lito Lapid din, di ba? Oh, ganun din eh. Hindi mo na malaman kung ano ang sinasabi ni Lito Lapid eh. Ha? Sinabihan niya sa sa Senado, yung kwan, yung si Mayor, Mayor uh, ng Porac, o oh, ayusin niyo yan ha, napapahiya tayo dyan. Ay bakit ganun lang ang <laughs> sasabihin niya, hindi ba? O, ayusin niyo yan. O, oh, hindi ba? Nasisira ang pangalan natin dyan. Ay, ang dali lang naman sabihin nun, hindi ba? <laughs> Hindi, ganun lang po yan eh. Hindi mo na malaman kung, kung ano na ang pinagsasasabi nila. Ay ito nga ang dahilan dyan. Bad company corrupts good habit. O, lahat po tayo ay gusto natin na magkaroon tayo ng magandang reputasyon o magandang pangalan o good habits kasi nga ay more lasting po yan eh, kisa sa kayamanan, hindi ba? Ang kayamanan kasi eh, nawawala yan eh. Opo. Katulad ni Quiboloy, hindi ba? O, naghangad siya ng kayamanan, ay ngayon hindi naman niya magamit yan kasi nga nagtatago siya. O, saan siya kakain sa restaurant? Huhulihin siya ah, pag nakita siya. O, sa, ay hindi nga niya mapakinabangan yan. Iyang mga kayamanan na yan. Pero nang dahil dyan sa mga kayamanan na, na ganyan, ay nasira ang kanyang reputasyon o ang kanyang buhay o aywan ko kung maniniwala kayo, hanggang lang, hanggang doon yan sa kwan, sa spiritual being. Opo, hindi lang po dito sa lupa yan. Pagdating pa sa uh, paghuhukom, yung huling paghuhukom ng Diyos. Hindi ba? O, sira yan. Hindi ba? O, dahil nga dyan sa uh, bad company corrupts good habit.
Hindi ba? Ay napasama pala siya kay Duterte, hindi ba? At sinabi ni Duterte, sinabi ni Duterte, sabi niya, ay nag-uumpisa pa lang yan eh, sabi niya eh. Yung charge niya kanya eh, bubong lang eh. Oh, wala pang tabing eh, bubong lang kanya. Kilala ko na yan, sabi niya. Oh, nagkumusta na daw sila. Oh, at wala daw nangyari na iba. Oh, walang nangyari, kumustahan lang, sabi ni, ni Duterte. Pero yan po ay, ay bakit hindi niya pala kilala? Bakit makikipagkumustahan siya? Hindi ba? Mali po yun. Nasa Biblia po, huwag kang makipagkumustahan o huwag kang makipagsikhan sa taong hindi mo kilala. Ha? Dahil mababalaho ka dyan. Oh. Yan po nakasulat sa Biblia na hindi ka kaagad-agad makikipagsikhan o makikipagkumustahan. Kaya nga eh, totoo po ang <laughs> Biblia po eh. O ay, ay ano ngayon? O ay baka nga itong kayamanan ni Duterte ay nakalagak dyan. Ay paano na ngayon yan kung isisequester ng, dito po sa Amerika, ay malamang isisequester na yan eh. Kasi ayaw niyang humarap eh. Dito po sa Amerika, ay ang unang ginagawa kung may kaso ka, titignan yung kayamanan mo. Opo, at ihihilingin doon sa judge na kung ayaw mong humarap talaga o ayaw mong magbayad o nagmamatigas ka, ah, ay kwan po, ihuhold yung hindi mo pwedeng ibenta yung, yung ari-arian mo. Ganun po dito. Naikwento ko na po sa inyo na yung isang driver na Pilipino ay ayaw niyang bayaran yung, <laughs> yung nabundol niya kasi nga ay uso din dito kasi eh, kung yung tao ay wala nang makain ay nagpapabundol na lang eh. Oh, siya naman kanya nag tumalon sa kotse ko eh. Nagpa, nagpasagasa. Ayaw niyang bayaran. Ay pero prinis yung asset niya. Kinikwento ko lang po sa inyo. Ganito po dito sa Amerika. Opo. Ah, ang sasagutin ko po ay bakit naging ganyan si Harry Roque. Kasi nga ay First Corinthians fifteen thirty-three, do not be deceived. Ang sabi po ng Biblia, do not be deceived. Bad company corrupts good habits. Ayan po. O sa iba, good moral. Ayan po.
Ay, totoo po yan kasi nga ay parati mong kasama, hindi ba? Yung mga salita nyo ay iisa na. O mga balak nyo iisa na. Kaya ganyan, bad company, kung napasama ka po sa mga uh, evil na tao, ay nagiging ganun ka rin. Ayan na nga, pugo na, hindi ba? O didipinsahan ng pugo eh. O ilalakad niya o ipapollow up niya yung mga application ng pugo. O ay adi, interesado na siya dyan, hindi ba? O. At saka hindi po ako naniniwala na uh, kahit na maraming pera ang nakukuha sa pugo, ay yung abala naman eh, siyempre magdadagdag ka ng mga pulis kasi ang daming namamatay eh, hindi ba? O magdadagdag ka ng mga surveillance. O at yung mga kaso, hindi ba? Sa, sa buong daigdig pala sila gumagawa ng kalukuhan yan eh. Ay problema yan, hindi ba? O siyempre kung sa isang bayan, ikikwento ko lang po sa inyo ha, halimbawa, true to life po ito, sa isang bayan, mayroong negosyante. O, tapos doon sa harapan ng negosyo niya, may bangkay, hindi ba? O, may itinapon na bangkay o may namatay o may nagbarilan. Ay siyempre hihina yung negosyo niya ah. O, hihina ah kasi nga eh tinapunan ng bangkay eh. Ganun po yan. Akala, akala lang ng mga iba ay walang kwan yan. Walang uh, parang effect. Ano? May epekto po yan. Aalis po yung mga investor pag ang isang bayan ay magulo o may, nag, may mga patay. Oh. Kahit na pasabihin natin na ang mga patay ay mga estranghero o hindi kilala doon sa lugar, ganon din yun. Oh. Proverbs thirteen twenty, He that walk with wise men shall be wise, but a companion of a fools shall be destroyed. Ayan po nakasulat. Hindi ba? O, pinili ko yan. Bakit? Ay, ay reminder ito sa mga tao na mahilig sumama sa mga uh, evil works.
Ayan po, reminder po ito. He that walk with wise men shall be wise, but a companion of a fool, of a fools, ano, shall be destroyed. Masisira po eh. At hindi lang po sa physical body o sa uh, dito sa reputation, dito sa lupa, ay ang mas kwan po yan, yung kaluluwa na dapat yan ay ang pakay ni Jesus Christ po ay iligtas yung kaluluwa natin. Ay ayaw naman, hindi ba? Bakit? Ay sa salapi nga eh. Nahuhumaling sila sa salapi. Yung kinang po ng ginto, doon sila nadadala. Hindi ba? Oh. At hindi lang po si Harry Roque yan. Oh. Hindi lang po yan. Pati yung yung iba dyan, lalo na ito si Jason Sa, hindi ba? O isang milyon daw ata ang, ang binabayad sa kanya eh. O, kaya ganyan ang sinasabi niya. O, patungkol kay Quiboloy, ang sinasabi niya, hindi raw nagtatago. O, hindi lang daw mahanap o hindi makita. <laughs> Ay, babalik rin talaga eh. Opo, ganun po ang mga evil person. Uh, humaha, humahanap sila ng salita. Kasi ang salita po, walang, walang hanggan po yan eh. Hanggang nadidiscover ang salita, wala po hanggan yan. At yun ang gagamitin nila na salita. Iwa-water down nila yung nagtatago, sasabihin nila na hindi lang makita. O, hindi ba? Ganun lang po yan eh. Ganun po kadali. O, gumamit siya ng dalawang word. O, nagtatago o fugitive, pero gumamit siya ng dalawang word. Hindi makita. O, ay doon pa lang eh. Bakit gagamit ka ng dalawang word? <laughs> Hindi ba? Mali na eh. Wina-water down nga eh. Dalawang word, uh, ikukontra mo sa isa. Dapat isang word lang ang gamitin mo ah. O, bakit gagamit ka pa ng huwag, ah, ah, hindi at saka makita? O, ayan po ang mga pamamaraan ng mga propaganda. Ayan po. Sanay na sanay po ako dyan. Ah, ito po ano sa Pilis, eh, Philippians three nineteen po ano, Philippians three nineteen, ito po ang ating mababasa. Uh, mga kababayan, mga minamahal, ano, therein is destruction.
Their God is their belly, and their glory is their shame. Their minds are set on earthly things. Ito po, ano, ang Diyos kasi nila ay kwan eh, yung kanilang, naku po. Nakita nyo ba si Kwan, si, si Robin Hood Padilla, kung papaano ang kumakain siya dun sa Kwan, sa Senado, hindi ba? Oh, diniscuss ko po yan. Panoorin nyo po yung, yung diniscuss ko na bakit wala ba siyang bahay yan? Oh, their God is their belly. Puro pagkain, hindi ba? Si Robin Hood Padilla. Oh, ay na, na, nag, nagdidebate na yung dalawa eh siya. Naku po. Walang kwan, walang walang kwan, walang uh, si, ano ba tawag doon? Uh, sentido komon. Wala. Oh. Ay, ang dami na po ngayon na hindi kumakain eh ng tatlong bisis. Opo. Ay tapos siya ay ipapakita pa niya na parang hindi mo alam kung nag, nag-iinsulto o kuwan eh. Hindi ba? Ay ang Senado po ay hindi kainan yan. Di batihan po dyan o dyan nag, nagkuan, nagpapaliwanagan. Uh, Oh. <laughs> Their God is their belly. Ayan po. Pero hindi lang po yan ang ibig sabihin ng their God is their belly. Sino? Ay ito nga itong mga tao na nakadestino for destruction. Their end o ang destination nila ay destruction. At hindi lang po sa physical yan, ha? Hindi lang po sa reputation, pati dun sa uh, spiritual. Their destiny is destruction. Their God is their belly. O, ayan, in-identify po, hindi ba? Ayan si Harry Roque. Ay ano ba ang Diyos yan? Ay yung nga kayamanan. O. At hindi lang yan, ay mayroon pa siyang kwan, eh, yung nga si, eh, ano ba yun? A R ba yun? O, De La Serna, hindi ba? O, na nahuli po yung mga dokumento, hindi ba? Sinusuportahan pala niya yan. O, o hinire niya. O, ay ang taas po ng kwan, ng salary grade, hindi ba? Ah, <laughs> aywan ko ha. Ah, nakalimutan ko kung anong equivalent niyan eh.
Alam nyo po, ang, ang kwan, ang, kung minsan po ang engineer, opo, ang engineer ay, ang alam ko, salary grade E. Nag-umpisa ako ng kwan eh, ng, ng project inspector eh, pero lisensyado na ako. Hindi ko alam kung, kung salary eleven o salary grade ten. Opo. Pero yung nga, napakababa po ng, ng kwan. O. Ay, ipagpalagay na natin na eleven <laughs> siguro kung, kung mayroon mang ganun, ano, yung teacher. Ni-research ko na po yan eh. Yung mga lisensyado na mga teacher ay ganun nag-uumpisa. Opo. Oh. Ay ito ay salary grade twenty, hindi ba? twenty ba? Oh. Si A R de la Serna, hindi ba? Ayan po. Kasi nga, their God is their belly. Ayan. And their glory is their shame. Ipinagmamalaki pa nila ang dapat sa kanila ay kahihiyan. Sa Tagalog version po. O, pinagmamayabang nila. O, para bang okay lang yun. Okay lang ito. O, ay kasi nga, ay wala na eh. Wala na silang Diyos eh. Their God is their belly. At ito po ang, ang talagang tamang description ng mga taong ganyan. Diyos nila ang kanilang mga tiyan. Ha? Oh. Nakita naman natin yan kung, kung papaano kumain si Robin Hood Padilla, hindi ba? O, kasangga nila yan, yan, yan eh. Duterte rin yan eh. Oh. Yung iba ba gumagawa ng ganyan? Wala. Hindi ginagawa yan. Yan kakain lang sa, sa Senado. Oh, ay bakit ngayon ito, itong katuwang ni, ni Duterte dyan, ah, ganyan ang ginagawa niya. Ay totoo nga siguro ang Biblia. Kasi dinudiyos nila ang kanilang mga tiyan. Ayan po. Oh. Ang end nila dyan ay destruction. Ayan po. Their minds, ito hindi pwedeng magkamali ang Biblia dito eh. Their minds are set on earthly things. Ayan po. Puro pira po yan eh. <laughs> Puro pira ang nasa kalooban nila o ang iniisip nila. Labanan nyo po yan. Oh. Pero sinabi ko na, ano, sinabi ko na nung una, ang tao ay talagang ganyan. Opo. Yan po ang natural sa tao. Naturalmente po yan. O yan ang totoong tao. Maaalis lang yan kung ikaw ay kinahabagan ng Diyos. Kung nakasumpong ka ng favor sa Diyos. Katu- katulad po yan ni Noah. Noah find favor in the eyes of God. Favor lang po.
Favor lang. Kaya nga tayo ay humihiling sa Panginoon na habag, kahabagan tayo para tayo ay baguhin. Kasi hindi natin pwedeng baguhin ang ating sarili eh. Hindi po. Walang tsansa. Pero pwede rin, subukan nyo. Subukan nyo po na pilitin nyo na baguhin ang sarili nyo. Ang ibig kong sabihin, yung, kuwan ha, yung ang tao po ay alipin ng kasalanan. Ayaw natin ang korupsyon, ayaw natin ang mga political dynasty, ayaw natin. Pero pag naandun na tayo, pag tayo na nakaupo, ay bakit hindi natin ginagawa? Ayan nga ang problema ngayon, eh, di ba? Mayroon tayong anti-dynasty law. Ay ayaw namang i-implement ng mga senador at saka mga ayaw nilang gumawa ng enabling law. Hindi ba? O, yun ang <laughs> sinabi ni Carpio eh. Wala tayong enabling law eh. O, general term lang yun. Ayun na nga, hindi ba? O, their God is their belly. <laughs> Ayan. O, o sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sa aking pong pag, uh, pagbablog na ito ay parati kong dinadalangin na sana sa ating pakikinig po ay mayroon tayong makuha ng wisdom ng galing sa Panginoon. Ayan po. At bukas po, huwag niyong kalimutan, i-discuss ko yung hatol na kidnapping daw nasa media eh. At si Harry Roque pa nga ang nag, nagdi-discuss eh, na isang abogado. Hindi ba? Oh. Oh. <laughs> Kidnapping. Oh. Ay mali yan. Kasi hindi naman, wala namang pira na involved eh. O hindi na kinabang si France Castro. Oh. Yan po ang papatunayan ko bukas. Biblia po ang gagamitin ko. O sige po mga kababayan, mga minamahal, ano? Mga kababayan, mga minamahal, ay hanggang dito na lang po, ano? At muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat. At salamat po sa inyong pakikinig, ano? Salamat po.